Saan ba talaga ako nagkamali?
Sounds familiar, di ba? Hindi na si Pura Luka ang nagsabi neto this time. Si Rendon Labador naman matapos mabura ang kanyang Facebook account. Bakit nga ba nawala ang Facebook page ni Rendon na may almost 2 million followers na? Dahil nga ba ito sa mass reporting? Dahil ba ito sa pambabastos niya sa mga celebrities? Tulad ng ginawa natin kay Pura Luka, I'll take this challenge again and hopefully ma-point out ko kay Rendon exactly ang pagkakamali niya. What's up, peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Itong August lang, napabalitang nabura ang TikTok account ni Rendon. Hindi na ako nagulat kasi sobrang strict naman talaga ng AI ng TikTok. Except sa mga ganito. Pero yung mga videos ko na gaya neto ay violation na sa TikTok. Kaya kahit ako nalalapit-lapit na rin mawalan ng TikTok account. Pero nung nabalitaan kong nabura ang Facebook page ni Rendon, pati na rin daw ang Google account niya, doon na ako nagtaka. Totoo bang mass reporting lang ang dahilan neto? I did a little research about mass reporting kasi kung totoo na sapat na ito para ma-take down ng page, then this could be a powerful strategy to shut down any page. Gaya ko, marami akong kaibigan at kakilala na content creator na may 5 to 7 digits na followers. Yan si Nico David for example, kaibigan niya si Cong TV na may 11.4 million subscribers as of making of this video. So what if magkasundo kaming lahat na manawagan sa aming mga followers na i-mass report namin si Xian Gaza? Does that mean mabubura na rin ang channel niya? The answer is no. Ang purpose lang kasi ng mass reporting ay para matawag agad ang attention ng Facebook para i-check nila ang account for any violation. Dadaan muna ito sa AI checking, then manual if needed pa. Mas malaki ang number ng magre-report, mas mapapabilis ang pag-check nila. Pero kahit isang tao lang ang nag-report, basta maraming violations na nakita, sapat na yon para mabura ang isang page. In fact, marami na ako napatake down na channel and page na may kinalaman sa copyright infringement, kahit mag-isa lang ako nag-report. So ano ang nakita ng AI sa account ni Rendon? Ayon sa aking research, may dalawang posibleng nalabag si Rendon sa community guidelines ng Facebook. Ito at ito. Dito muna tayo sa una. Ito ba yung pagmumura niya ng bobo at tanga? Nope. Maraming content creator ang mas malutong pa magmura kaysa kay Rendon and still buhay pa rin ang page up to now. Iba pa kasi yung hate speech sa pagmumura.
Yung maayos na pasyente naman, puto ina oh.
Lately, may mga nasabi siyang words to Vice Ganda and Ion about sa cake issue. Although he said na he respect and support LGBT, pero gumamit siya ng mga words na alanganin.
Wala naman akong pakialam sa kabaan ninyong dalawa. Yung kahayupan ninyo.
Maaaring kinonsider pa rin to ng AI as an attack sa gender. Although I personally agree sa pinaka-point niya na hindi na dapat ginawa ni Vice Ganda yon sa harap ng mga bata, pero Rendon should have approached it sa mas maayos na pananalita. You need to tone down. Yan ang matagal nang pinapayo sa kanya ni Ben Tulfo at ni Raymond de los Reyes. Matigas nga lang talaga ang ulo ni Rendon. Next, ito ang mabigat-bigat. Sinubukan kong i-trace kung ano yung specific video niya na nag-violate at may dalawa akong nakita. First, itong pagsita niya sa prank video ni Kawander kung saan nagpanggap ang nanay na may katalik sa ilalim ng kumot and later on revealed na isa pala itong bata. Para sa akin, may point si Rendon dito. Hindi appropriate sa edad ng bata yung ginawa nilang prank na yon. Pero sablay si Rendon kasi nagbura na ng video si Kawander, samantalang sa page niya ay makikita pa ang video na yon at makikita pa ang mukha ng bata. Then after few weeks, may tinira ulit siya. Ito namang grupo ng mga batang babaeng nagiinuman sa Puerto Princesa, Palawan. Habang naka-school uniform pa, nag-live at nagpakita ng Agree ulit ako sa panawagan ni Rendon sa mga magulang ng mga batang ito na pagsabihan. Ang kaso lang, although na-blur naman ng editor ni Rendon ang dibdib ng mga babaeng ito, pero hindi nila na-blur ang mukha ng mga ito. At kahit pa naka-blur ang dibdib ng mga kababaihang ito, the AI is intelligent enough to figure out na nudity pa rin ito. Violation ulit ito sa page ni Rendon. Walang duda, maraming kapalpakan na pinagsasabi si Rendon. Gaya nito, ito, at marami pang iba. Pero to be fair naman sa kanya, marami din naman siyang nasabing tama. At nagkataon pa na yung mga videos niya na agree ako, eh yun pa mismo ang nag-cause ng violations niya. At kung babalikan natin yung mga videos niya few years ago, bago pa siya sumama sa grupo ni na Makagago, magaganda pa ang content niya. Truly motivating. Makikita mo pa na puno ng positivity sa comment section. Sadyang mas madali lang talaga mag-viral ang mga kapalpakan at ang mga mali niyang nasabi. Kaya doon na siya nakilala. At yun mismo ang sinamantala niya.
Ang goal ng plano, mas makareach tayo ng tao, pag-usapan tayo, makakuha tayo ng attention.
Isa yan sa pagkakamali mo, Rendon. Bumitaw ka sa dati mong estilo at ginaya mo ang sistema ni Makagago. Ginatasan mo ang hate engagement dahil alam mong mas mabilis ang pera dito.
Mag-post ng isang content na pag-uusapan na makakuha ng reaction. Yun yung goal.
At dyan na nagsimula ang pagguho ng dating magandang image mo. Hindi ako naniniwala sa sinasabi ng karamihan na kesyo bobo ka daw, utak munggo, kasi nakita ko kung paano ka dumiskarte sa negosyo. At hinangaan ng mga dating followers mo ang talinong ipinamalas mo sa mga lumang videos mo. Pero isa pang pagkakamali mo, masyado ka na naging reckless sa pagko-content. Hindi mo na pinag-iisipan ang mga sasabihin mo.
Pag naisip mo, popost mo ba agad?
Popost ko agad.
Magre-research ka muna.
Hindi na.
Hindi na, kung ano talaga tingin mo, yun na yun.
Popost ko agad. Oo. Kasi pag nagkamali ka ngayon, pwede mo nang baguhin eh.
Akala mo kasi ang lahat ay kayang lusutan ng apology.
Hindi ka ba natatakot na maaaring ganon?
Pwede ka naman mag-apologize eh.
Kasi nga naman madali ka lang nakalusot dito.
Kailangan ko mag-post ng public apology. Nag-reach out na po kami kay Angela at sa mga taong na-offend before pa matapos yung issue.
At nakalusot ka ulit dito.
Gusto ko pong humingi ng apology sa lahat po ng Pilipinong nasaktan.
Pero tandaan mo na hindi lahat ng bagay ay kayang ayusin ng apology. Think before you click. Post before you post. Good luck na lang kung kaya pang isalba ng next apology mo ang Facebook page mo. Adios.
Yeah! Rendon, Rendon, lamang lagi ng cellphone, cellphone, gusto para naka-aircon, aircon. Tagal mo kaysa makinig sa'yo, takpan ko na lang tenga ko ng headphone.
Yo! Sino ba tong asong panay ang kahol? Mga balak niyang content, sing itim ng labrador. Mga komento niya sa kanya lahat pabor. Matunog na parang lata, Rendon Labador.